Ngayong araw po, sana po mag-enjoy kayo. Simple lang naman yung mga programa. At nakita nyo naman yung full effort ng Sangguniang Kabataan. Gusto ko lang din pong kilalanin yung Sangguniang Kabataan na 2 linggo ng puyat sa pag-aayos po nitong liga. Palakpakan po natin ang Sangguniang Kabataan.
Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan uma-score. Kilalang magaling pagdating sa ring.
Barangay Taal!
Balang araw maging icon.
Magingay!
Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Rat-rat lagi parang rifle. Wag na wag ka kakagat sa fake. Iwas ka sa foul. Wag kang makampante, ingat sa galaw. Wag puro at
Bilang SK chairman po at bilang basketball player, alam ko na medyo maraming pagbabago yung kinaharap natin ngayon liga. Pero isa lang po masasabi ko, in the future, maiintindihan nyo po na dito sa liga na to, ginawa natin yung mga best na desisyon para sa panahon na to.
Isang malamig at mapagpalang hapon, Barangay Taal!
May angking galing, talino't husay, anumang larangan, panalong tunay, mga talentong di matatawaran, kabataan ng Taal, ang pag-asa ng bayan. Makabago, mahusay at mabuting tao, sama-sama natin isigaw. Sama-sama natin isigaw sa mundo. Taaleño tayo,
Ito po ang matagal na pinapangarap ng bawat Taaleño, magkaroon ng sariling basketball court. Umasa po kayo na magagamit po ito ng kahit sino. Basta po magpapa-schedule lang po. God bless Taal. Maraming pong salamat.
katangi-tanging Taaleño tayo.
Unang-una po, gusto ko po muna magpasalamat kay SK Oyi sa pag-imbita niya po sa akin dito na talagang sinuportahan ng buong Taal. Gusto ko rin pong pasalamatan ng kanyang mga SK Kagawad. Palakpakan po natin na sumusuporta po kay SK Oyi.
Taas o kanino man, makabago, mahusay at mabuting tao, sama-sama natin isigaw. Sama-sama natin isigaw sa mundo.
Samantalahin ko na rin po yung pagkakataon. Sa darating na pasukan, tayo po ay nakikipagpulong. Meron po tayong mauuwi na 70 scholarship mula sa Dr. Yanga's Colleges. Palakpakan po natin yung Dr. Yanga's Colleges. Ganon din po, magbibigay din po tayo ng educational assistance para sa mga colleges nga paparating na pasukan. Isa lang po ang gusto ko. Sa parating na liga, bilang basketball player, ibigay lang natin yung best natin. Bilang basketball player, ilaban natin hanggang finals. Sasamahan kayo ng Sangguniang Kabataan, Sangguniang Barangay. Bibigay natin kung ano yung mga magagandang programa. Barangay Taal! Game na!
Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no score. Kilalang magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no score. Kilalang magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Rat-rat lagi parang rifle. Kasama na sa laro, natural lang madapa, natural lang matalisod, natural mabutata. Di ka dapat natitinag, di ka dapat mauga, di ka dapat nanghihina, di nila pwede makita. Kung matalo manalo, hanapin kung saan ka mali, para malaman mo rin kung saan mo kailangan magbawi. Yung pinakamagaling na ikaw, paano palabasin? Dapat ay wala kang pagkakataon na palalapasin. Bawal ang malambot na binti, kailangan buo ang dibdib. At sa sarili may bilib, kasi may gustong marating at patunayan sa marami kahit na paunti-unti na balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no score. Kilalang magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Rat-rat lagi parang rifle. Para tuparin yung balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no score. Kilalang magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Rat-rat lagi parang rifle.